Tinuturuan ko daw kayo maging tamad!
Tama, tinuturuan mo sila maging tamad at umaasa sa ayuda para ang loyalty nasa sa inyo ang boto.
Tinuturuan ko daw kayo maging tamad! Listen to me! Yang ayudang yan! Kung kaya ko dublihin, tudublihin ko. Yang ayudang yan! Kung kaya ko triplihin, tritriplihin ko! Bakit? Sa tindi ng hirap ng buhay, salamat at ang taga San Pascual may tinatanggap na ayuda galing sa ating pamahalaan. Tama?
Congressman Jinky Luistro, mahiya naman po kayo. Hindi po yan galing sa pamahalaan ang pera. Galing po yan sa buwis ng tao. At pangalawa, Congressman Luistro, ang pera na yan para yan sa infrastructure at sa health ng tao. Kinuha, dinala sa ayuda. At pangatlo, isa kayong lawmakers, ibig sabihin, ang trabaho nyo ay gumagawa ng batas. Hindi magbigay ng ayuda para mabumangaw kayo sa mga botante. Mali po yun. Kung gusto nyo magbigay ng ayuda, dapat social workers ang pinasok mong trabaho, hindi lawmakers. Congressman, pakinggan nyo ang sabi ni Vice Ganda.
Gumawa ng batas. Kaya dapat ang iboboto natin sa Kongreso at Senado ay yung gagawa ng batas, yung may alam na gawing batas at may planong gumawa ng batas. Dahil ang Kongreso at Senado, ang ginagawa po niya talaga ay gumagawa ng batas, hindi nagbibigay ng ayuda.
May tinatanggap na ayuda galing sa ating pamahalaan. Tama? Hindi naman porket ang taga San Pascual nakatanggap ng AICS. Hindi naman porket taga San Pascual nakatanggap ng TUPAD, kayo titigil na magtrabaho? Ay, subukan niyo! Subukan niyo! Pag hindi kayo nautas, nautas ng dilat ang mata. Ang gusto lamang mangyari ni Bitrics, sa tindi ng hirap ng buhay, ano ba naman? Yung paminsan-minsan 3,000, paminsan-minsan 5,000, kayo'y huminga! Dahil may ayuda na galing sa ating pamahalaan. Tama? Hindi ba dapat ang itinatanong natin sa kanya at ang ipaliwanag niya sa atin, nasaan ang pondo ng AICS noong panahon niya? Nasaan ang pondo ng TUPAD noong panahon niya? Nasaan ang pondo ng AICS noong panahon niya? Nasaan ang pondo ng TUPAD noong panahon niya? Lahat ng aking binanggit, mga lumang programa, pero ipinagtataka ko, bakit ngayon lang? Ngayon